Hello mga ka-garden, magandang araw! Gusto ko pong i-flex sa inyo ang aking tanim na alugbati. Itinanim ko po ito galing talaga sa seeds. Maganda pala talaga na yung seeds ang ating itatanim kaysa sa stem. So ito na po ang development niya. Makita ninyo, ayan o, sa paso ko lang po yan itinanim. Pero tingnan nyo ang lusog ng aking mga tanim na alugbati. Yan. Pwede nang mag-harvest at ilagay sa sinabawang isda o kaya sa anumang ginisa na gulay na gusto natin, 'di ba? O, ito pa. Meron pa dito, oh, ayan, mahaba na. Sa paso lang din yan, kaya lang rectangular yung kanyang shape. Tapos dito meron din, oh, ayan. Oh, so malaking bagay talaga kapag meron tayong mga tanim, lalo na ngayon at summer. Napakagandang magtanim po ngayon. Perfect ang climate para sa pagtatanim. So ito, meron din akong iba pa na tanim kagaya ng kamatis. So sa susunod ko na lang po yan i-content. So ayan lang po ang gusto kong i-share sa inyo. Kung kayo po ay mahilig din sa pag-garden kagaya ko, pwede paki-subscribe po ng channel ko. Thank you very much. Bye-bye. And God bless.